Hello guys, have a great day to everyone. Once again, welcome back to my channel, JOAQUIN Vlog. So for this video guys ay uh, once again, share ko po sa inyo ang uh, sitwasyon po ngayon pong uh, October thirty-one, araw po ng Biyernes. Dito lang po sa may uh, Plaza Burgos, Guagua, Pampanga. Alright, so ito guys, pakita ko sa inyo guys. Okay, ito po ang uh, kanila pong entrance dito po sa may uh, plaza mismo. Ito guys, pakita ko po sa inyo lahat kung ano po ang mga nakahali-halira po, mga iba't ibang uri ng mga flower or bulaklak. Dito lang po sa Plaza Burgos, Guagua, Pampanga. Alright, so papunta po tayo ng kaliwa at ito po, pakita ko sa inyo ang una po na atin pong makikita dito po sa kanilang Plaza Burgos. Alright. So ito po siya guys. Ito pa lang po ay makita na po natin ng uh, iba't ibang uri ng mga bulaklak. Alright. So start po tayo dito sa ating pong kaliwa. Dito po ang ating pong makikita. Pagkus guys, nandito po tayo sa may uh, malapit na po tayo sa may center po ng uh, plaza. Ganyan po siya guys. Alright. At ngayon naman ay dadalhin ko po kayo doon po mismo sa paglagpas po natin ng uh, oval. Okay. So, shout out po sa lahat na nakapag na aking uh, long form video. At ngayon po ay andito tayo sa may uh, Plaza Burgos. Ito po ang mga display sa ngayon pong kasalukuyan guys. Araw po ng uh, Biyernes at exactly seven in the evening. Alright, ganyan po ang ating pong makikita sa napakarami pong mga iba't ibang uri ng mga bulaklak. Okay. So, kumbaga iikot lang po tayo guys. Okay. So ngayon ay nandito na po tayo sa may uh, okay, yan po ang sa kabila guys. Nasa likod po yan ng atin pong uh, munisipyo and uh, simbahan po ng uh, Katolisismo. Okay. At since dahil uh, ngayon pala po kasi nag-umpisa ang uh, kaarawan po ng uh, mahal na araw, so hindi pa po talaga totally masyadong napakarami po ang mga ating po mga netizens na bibili. Pero bagkus guys, kahit pa paano ay meron na rin po kahit pa paano dahil uh, siguro sila po ay uh, hindi na nagnanais pa na sumasama sa karamihan sa araw po talaga ng Biyernes. Dahil din po talaga ay masabi po natin na talagang bagsakan na po talaga ang mga tao. Ganun po ang mga bulaklak natin po makikita.
So, nandito po tayo guys sa may uh, right side na po tayo. At ito naman po ang ating may pakita or uh, may pakita ko sa guys ang iba't ibang uri na naman uli ng mga flower. Hello. Alright. So, pagdating naman sa presyo guys, halos magkaparehas lang po. Magdepende na lang po sa atin po mga kinakailangan ng mga flowers kung ano po ang ating magugustuhan. Okay, ito lang po dito guys. Oh. Yan po ay halaga lang po ng mga two fifty each. Alright, ganyan po. At dito naman tayo ngayon sa may uh, left side. At ipapakita ko po ulit sa inyo guys ang mas sitwasyon po dito. Alright. At meron din pala mga kindler ito guys. Oh. Okay. At kunting playground para po sa ating mga kabataan. Okay, bagkus guys, magkakabila po to guys. Dati-rati kasi meron na po akong videos dito kaya hindi ko na po talaga masyado pang ipapakita ko sa inyo dahil kumbaga eh nung nakaraan din lang po kasi ng mga ilang buwan ay meron na po tayo video para po dito. Yan po ang sa aking kabila guys. Alright, so balik na po tayo sa atin pong pinanggagalingan. Alright, so ganito lang, follow and share Joaquin Vlogs. Thanks for watching, God bless, and bye-bye.